Magandang sikat ng araw sa lahat! Kamusta po kayo? Narito po ang aking ibabahagi. Pangkaraniwan na ang iba ay nagtuturo na ang asin at ang barya ay pagsamahin at ito ay magbibigay ng swerte. Ito po ang sa akin. Alam niyo po ba na kapag matagal nakalagay ang baryang iyan sa asin ay kinakalawang? Ibig sabihin, stock up. Anong swerte ang papasok sa'yo kung kinalawang na ang salaping inilagay mo? Di po ba negatibo ito? Kaya't kung ako po sa inyo, maaari niyo pong ilagay ang barya sa ibabaw ng bigas at bulak. Ito po ay magbibigay ng gaang, ng pasok ng swerte o pera sa atin kumpara sa ibabaw ng asin. Ang asin nga po ay nakakatanggal ng mga negatibong enerhiya o mga bad elements ay naitataboy na to. Ngunit kung ang salapi ay ipapatong mo sa asin, ito ay kakalawangin at hindi magandang pangitain o senyales iyan kung swerte ang iyong nais. Ito po ay simpleng ibinahagi ko lamang. Salamat!